Ngayong araw nga ay opisyal na namin binuksan ang aming Ed Glad sixty-six Computer Shop and Mix Clothes for All. Tama ang nabasa nyo. Pinaghalo na nga namin at dinagdagan na namin ang computer shop namin ng mga damitan na pwede sa babae, lalaki, tomboy, bakla, matanda, bata. Opo, dinagdagan namin at hinalo namin yan sa computer shop namin. Yung kapiranggot na space na meron kami ay nilagyan din namin ng bag at tsinelas at si Missus ang nakatoka. Kaya let's go! Ako si Ewa. Di ako tamad pero late na ako magising. Bago natin umpisahan, may isa na naman ng batang kumukontak sa nanay niya. Na-pick up na nga natin yung tarpaulin na pinagawa natin. Siyempre, quality check muna ng mga atoms natin. Si Karkar nga magche-check niya bago natin i-display. Yun oh, nguso pa lang, model na. Dumako na nga tayo sa pagkabit ng tarpaulin natin. Siyempre, sisipatin natin yan sa di kalayuan. Dahil ang priority natin ay yung paningin ng mga customer mula sa malayo. Dahil nasa gilid nga tayo at bandang dulo ng palengke. Mula doon hanggang dito at ayun, sa pool. Sana naman makita. Ito na nga, ay kinakabit ko na yung sampayan ni Missus at ang katulong ko nga lang ay si Kobe the Great. O diba, nanira pa.
Kuya Ewa, pabila kay Candy.
Kita nyo naman, habang may ginagawa ako, may bumibili rin ng ice candy. Pero hindi para mairita tayo, siyempre business to. Pagsasabay natin yan habang gumagawa. At yun na nga isa kong katulong, dumating na. Ping Ping, sixty-nine. Bago ang lahat, eh, dumako na nga tayo sa bad news. Dito nga sa kabilang side ay nasira na ang ating roll-up. Natanggal yung pinakalak dahil sa sobrang kalawang. Dahil nga tag-ulan na nitong nakaraan. At wala tayong no choice kundi gumastos para lang mapagawa ang ating roll-up. Dahil nakasalalay dyan ang safety ng ating computer shop. Napakamahal dahil winelding ito at pinalitan yung pinakalak. Ay na nga sila kuya, winiwelding na yung kakabitan. Minsan sa buhay talaga natin, hindi natin maasahan yung mga gantong pangyayari. Dahil bigla tayong magkakaroon ng masamang eksena. Siyempre business to, kailangan natin magpaluwal ng magpaluwal. Hindi laging kabig ng kabig. Kumpara naman sa safety ng shop, bakit hindi? Ganon siguro talaga, hindi mo alam kung kailan darating ang kamalasan. Sa kabila ng kasiyahan namin, dahil nga nadagdagan na ng damitan ng aming computer shop, eh may sumabay naman ng problema. Dahil nga sa unexpected na di inaasahang problema ay napilitan tayong i-coins out ang dalawang P C unit natin. Pandagdag dahil nga kinapos ang ating budget. Si Missus nga pala ang gumastos at bumili ng mga damit dyan. Yon, at itutur ko na nga kayo sa ating damitan sa loob ng computer shop. Nakikita nyo naman meron tayong pantulog, meron tayong panggising, meron tayong jacket, meron tayong pampalamig, pampainit, meron maliit na bag, meron mas maliit na bag, at meron din tayong pangromansa. Siyempre, ang romansa ng buhay ko, nag-iisang asawa ko. Pow! Let's go! Siyempre, bago matapos ang video to, nais ko lamang magbigay ng payo at nais ko lamang ipaalala sa inyo na nagsimula ako sa apat na computer, naging walong computer, ngayon ay meron ng damitan. So, always think positive, magsimula sa maliit, paunti-untiin at unti-unti rin yung lalaki. So, kita-kits tayo pag lumaki pa to. Let's go!